Ang Aklat ni Josue, Kabanata 11. Nang mabalitaan ni Jabin, hari ng Hazor, ang ganitong mga pangyayari, nagpasabi siya kay Hobab, hari ng Madon, at sa mga hari ng Simron at Aksap. Pinabalitaan din niya ang mga hari sa kaburulan sa dakong hilaga, sa kapatagan ng Jordan, sa timog ng lawa ng Sineret, sa kapatagan hanggang sa baybayin ng Dor sa gawing kanluran. Nagpasabi rin siya sa mga Cananeo sa magkabilang panig ng Ilog Jordan, sa mga Amoreo, Heteo at Perizeo. Nagpadala rin siya ng mensahe sa mga Jebuseo na naninirahan sa kaburulan at sa mga Hibita na naninirahan sa paanan ng bundok Hermon, sa lupain ng Mispa. Dumating lahat ang mga haring iyon kasama ang kanilang mga sandatahang lakas. Halos sindami ng buhangin sa tabindagat ang kanilang hukbo. Napakarami rin ang kanilang mga kabayo at mga karwaheng pandigma. Nagkaisa ang mga haring iyon na pag-isahin ang kanilang mga puwersa at sama-sama silang nagkampo sa may batisan ng Merom upang salakayin ang Israel. Ngunit sinabi ni Yahweh kay Josue, "Huwag kang matakot sa kanila. Asahan mo bukas sa ganito ring oras, lilipulin ko silang lahat para sa Israel. Lalagutan ninyo ng litid upang mapilay ang kanilang mga kabayo at susunugin ang kanilang mga karwahe." Kaya sila'y biglang sinalakay ni Josue at ng kanyang mga kawal sa may batis ng Merom. Pinagtagumpay ni Yahweh ang mga Israelita. Hinabol nila ang mga kaaway hanggang sa dakilang Sidon at sa Mesrepot Mayem sa gawing hilaga at hanggang sa libis ng Mespa sa gawing silangan. Nagpatuloy ang labanan hanggang walang matirang buhay sa mga kaaway. Ginawa sa kanila ni Josue ang utos ni Yahweh. Piniya ang mga hayop at sinunog ang kanilang mga karwahe. Pagkatapos bumalik si Josue, sinakop ang Hazor at pinatay ang hari roon. Nang panahong iyon, ang Hazor ang kinikilalang pinakamakapangyarihang lungsod sa mga kahariang iyon. Sinunog ng mga Israelita ang lungsod at pinatay ang lahat ng taga roon. Walang itinira ni isa man. Natalo ni Josue ang lahat ng mga haring iyon at sinakop ang kanilang mga lungsod.
Pinatay niyang lahat ang mga tao roon gaya ng iniutos ni Moises na lingkod ni Yahweh. Maliban sa Hazor na sinunog ni Josue, hindi sinunog ng mga Israelita ang mga lungsod na nasa burol. Sinamsam ng mga Israelita ang kanilang mahahalagang kagamitan at mga baka, ngunit pinatay nila ang mga tao roon at walang itinirang buhay. Ito ang utos na ibinigay ni Yahweh kay Moises at ibinigay naman ni Moises kay Josue. Tinupad ni Josue ang lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises. Sinakop nga ni Josue ang buong lupaing iyon, ang kaburulan at ang mga nasa paanan ng bundok na nasa hilaga at timog, ang buong saklaw ng Goshen at ang tuyong bahagi ng katimugan nito, pati ang kapatagan ng Jordan. Buhat sa bundok Halak panahon sa Seir hanggang sa Baal Gad sa kapatagan ng Lebanon, sa may paanan ng bundok Hermon ay nasakop lahat ni Josue at pinatay ang kanilang mga hari. Matagal ding dinigma ni Josue ang mga bansang ito. Walang nakipagkasundo sa Israel kundi ang mga Hibita na naninirahan sa Gibeon. Ipinahintulot ni Yahweh na mahigpit silang makipaglaban sa mga Israelita upang walang awa silang lipuling lahat at matupok ang kanilang mga lungsod, ayon sa sinabi ni Yahweh kay Moises. Nang panahon ding iyon, sinalakay ni Josue ang lahi ng mga higante na tinatawag na mga Anaseo sa kaburulan ng Hebron, Debir, Anab at sa lahat ng kaburulan ng Huda at Israel. Sila'y nilipol niya, kaya't walang natirang Anaseo sa lupain ng Israel, sa Gaza, sa Gat at sa Asdod lamang may natirang ilan. Sinakop nga ni Josue ang buong lupaing iyon, tulad ng sinabi ni Yahweh kay Moises, at ipinamahagi sa bawat lipi ng Israel upang paghati-hatian ng lahat ng bumubuo ng bawat lipi. Pagkatapos nito, namuhay na ng mapayapa ang mga Israelita sa lupaing iyon. Ang Aklat ni Josue, Kabanata 12. Nasakop ng mga Israelita ang lupain sa silangan ng Ilog Jordan, buhat sa Ilog Arnon hanggang sa bundok ng Hermon, at nalupig nila ang mga hari roon. Ang unay si Sihon, ang hari ng mga Amoreo, na nanirahan sa Hesbon. Sakop niya buhat sa bayan ng Aroer sa Ilog Arnon, pati ang kalahati ng libis nito hanggang sa batis ng Habok sa may hangganan ng mga Amonita. Sa makatuwid, Sakop niya ang kalahati ng Gilead, gayon din ang Araba sa gawing silangan ng Jordan, buhat sa gilid ng lawa ng Cineret, patungo sa Beth Jesimot, sa gawing silangan hanggang sa Dagat na Patay, tuloy sa paanan ng bundok ng Pisga, papuntang timog. Nalupig din nila si Haring Og ng Bashan, isa sa ilang natira sa lahi ng mga higante. Nanirahan ang haring ito sa Astarot at sa Edrei. Sakop niya ang kabundukan ng Hermon, ang Salika, ang buong Bashan, hanggang sa lupain ng mga Gesureo at mga Maacateo. Kasama pa rin ng nasasakupan niya ang kalahati ng Gilead, karatig ng lupain ni Sihon na hari ng Hesbon. Ang dalawang ito'y nilupig ng mga Israelita sa pamumuno ni Moises. Ibinigay ni Moises na lingkod ni Yahweh ang mga lupain nila sa lipi ni Ruben, ni Gad at sa kalahati ng lipi ni Manases. Sa pamumuno ni Josue, tinalo ng mga Israelita ang mga hari sa kanluran ng Ilog Jordan, buhat sa Baal Gad, sa kapatagan ng Lebanon hanggang sa bundok ng Halak, sa pag-ahon ng bundok Seir. Ang kanilang mga lupain pinaghati-hati ni Josue sa mga lipi ng Israel upang maging pag-aari ng mga ito habang panahon. Saklaw ng mga lupaing iyon ang kaburulan, ang mga kapatagan, ang Araba, ang paanan ng mga bundok, ang ilang at ang Negeb. Doon naninirahan ang mga Heteo, Amoreo, Cananeo, Pereseo, Hivita at Jebuseo. Ito ang mga haring tinalo ng Israel sa pamumuno ni Josue, ang mga hari ng Jericho at ng Ai, na malapit sa Bethel, mga hari ng Jerusalem at Hebron, ng Jarmut at ng Laquis, ng Eglon at ng Gezer, ng Debir at ng Geder, ng Horma at ng Arad, ng Libna at ng Adulam, ng Maceda at ng Bethel, ng Tapua at ng Hefer, ng Afek at ng Lasaron, ng Madon at ng Hazor, ng Simron, Meron at ng Aksap, ng Taanak at ng Megiddo, ng Cadiz at ng Jokneam sa Carmelo, ng Dor sa baybayin ng Dor, ang hari ng mga Goyim sa Galilea, at ang hari ng Tirsa. Lahat-lahat ay 31 hari.